Yo, yo! What's up? Good day everyone, this is Jums Motovlog. Kumusta kayong lahat, no? Welcome back to our YouTube channel. No, today, we here at akyat tayo ng Marilaque, and then few hours lang, papalamig lang tayo ng konti dito, bahagya. And then baba na tayo, luwas na tayo ng Bulacan. Alright, so tatambay tayo ng Marilaque mga boss, no? Shoutout sa mga tatambay sa Marilaque ngayon. Kung totoo kang riders, eh lagi kang nandito sa Marilaque. <laughs> Alright, so once again, this is Jums Motovlog. Kumusta kayong lahat, no? Babatiin ko lang kayo ng happy Saturday sa inyong lahat. Happy weekend! And of course, happy happy birthday sa aking pamangkin na si Jasper Clint Solis. So, happy birthday. And then, hopefully, baka madaan ako ngayon or di ba lang, surprise. Bahala na kung ano maisipan ko. Kasi along the way, dito naman sila nakatira. Kaya naman, baka mas madali tayong makasingit at makapunta sa kanila. Alright? So, by the way, I'm here now and going to Marilaque nga. Eh, slowly but surely lang tayo. Kaya gusto ko maramdaman yung ambience, yung nature pa din. Dahil of course, nag-rise tayo dahil hindi lang sa mabilis, sa pag ano, to release our stress, di ba? Kaya marami akong stress <laughs> ngayon, sobra. Kaya dito ko binabaling, nag-rides tayo para maibsan yung mga bagay na iniisip natin, hindi sa alak o ano man. Ang naisip kong solusyon ay rides, magbumotor at magtatambay bahagya sa nature. Alright, let's go. Tatambay lang tayo ng konti. Check check kung ano yung meron ngayon sa Marilaque, kung marami bang mga riders. So syempre marami yan kasi Sabado ngayon. So shoutout sa mga bago kong subscribers, bago kong followers out there, keep on supporting Jums Motovlog, no? Unti-unti na lang, marireach ko na yung 1K subscribers mga lodi. And of course, dahil sa inyo yan, at sa tulong nyo, marireach natin yan. Of course, hindi ko kayo makakalimutan one day na makakuha tayo ng sahod o ano man unti galing sa YouTube, eh, babalik natin sa mahihirap yan. And of course, hindi ko makakalimutan yung mga pangarap ko na makatulong din sa mga nangailangan, lalo na sa kalsada along the way kung saan tayo mag-rides. Alright? So, keep safe, know your limits. Let's go!
Di talaga ako magsasawa dito mga boss sa pag-akyat sa Marilaque. Grabe. Sobrang na-miss ako lagi kapag ka umaakyat ako dito sa Marilaque. Sobrang ganda ng daan. Sana ganito lang lagi kalumanay. Lahat ng mga riders, hindi siya kamote, hindi lahat. Pagka sumusunod sa batas ng batas trapiko talaga. Alright, kita nyo naman, malumanay lang. Kasi pag nagkakarera ka dito, bawal talaga. Diba? Saka lagi natin tandaan kapag nagre-ride tayo, syempre, bago umalis, mag-pray, magdasal. Syempre, kailangan yon bago ka humawak ng motor. Alright? So, tandaan natin na ang pagmumotor ay isa itong stress reliever sa mga rider. And then, syempre, hindi ito, wag mong gagamitin ito sa pagkakarera. Kasi baka magalit sa iyo yung motor. Meron namang racetrack dyan, doon ka makipagkarera, wag dito sa Marilaque. Alright? So, napakaganda ng lugar na to. Oh, di ba? Para tourist spot, yung pag chill-chill lang na rides. Gaya nito.
Alright mga boss, no? So ilan tayo, may ilan tayo nakikita naglalaro doon sa may manukan. But anyway, <laughs> ang galing. Huwag niyo masyadong gayahin yung mga pag hindi pa kayo kabisado, hindi niyo pa kabisado paano bumangking, pag-aralan niyo muna. Alright? So, alright. Ay, kain tayo dito. Tayo mga tambay dito lang. Cafe Katerina. Yan oh, ganda ng lugar, pre. Tahimik. Fishing. Alright. Oh, saan pupunta yun? Ah, kasi pababa pala yun dyan, oh. Alright mga boss, no? So dito tayo sa Cafe Katerina, dito sa may Tanay. Nag-lunch ako. And then, after nito, going home na, punta ng Pandi, Bulacan. Alright? Let's go. Laki naman pala nito ng Cafe Katerina dito sa Marilaque, Tanay. No? Nasa overlooking look area tayo. Look. Grabe, tapos yung iba dito may banda pa. Nature. Alright mga boss. So, nag-lunch tayo dito sa Cafe Katerina. No? Saka ang ganda dito, may ano pa banda pa sila. Alright? So pwede nyo silang puntahan dito Sabado and Sunday, meron silang pabanda. Hanggang gabi na yun mga boss. So masarap din yung mga pagkain nila. May marami silang mga halo-halo. Yan, sobra, sobra. Pili lang kayo, sobrang daming menu. So alright, so ayun, pababa na tayo and God bless everyone. Ride safe.